Pero in-interview ako ni, in-interpolate ako ni Coco. Sabi ko, hindi media, social media.
Okay.
Wala ka naman dun. Wala ka naman dun.
Hindi, social media.
Social media.
Pero sa video na Media.
Hindi media. Hindi, so, paglabas ko dyan, tinwist na kaagad ng social media. Alam mo naman, may Duterte, may Marcos na grupo.
Oo, di ba?
So sasabihin nila, nung sinabi ko, nahihinayan ako dun sa pangyayari na yun. Masyado political na. Pag nag-anti-China ka, ibig sabihin pro-Marcos ka. Pag dito naman sa hearing ng drugs, ibig sabihin pro-Duterte ka. Dapat wag i-politika yun. Social media yun.
Social media yun.
SP, may isa lang akong tanong.
Kasi I stand by what I said naman kay Celis program. Hindi ko man lang babawiin yun.
SP, SP, may isa lang akong tanong.
Ah, ba't kayo nakatingin lahat sa akin?
Thank you, sir. Thank you, Sir Jinggoy.
SP, isa lang, yung assurance lang na mapopondohan yung fleet ng Navy.
Kasi meron na akong statement na hinanda ko.